Kitty? Good morning. Anong oras na? Hindi pa ba tayo late sa school? Good morning, princess. Hindi pa tayo late sa school. Buti na lang afternoon class tayo. Pero tumayo ka na dyan. Teka, bakit nasa kwarto ako ni Dana? Kasi nakatulog si Dana sa kwarto mo. Nakalimutan mo na.
Oh babe, good morning. Gising ka na pala. Dinala kitang breakfast of fruits.
Oh, hello Smiley. Thank you sa fruits, syempre. Pero mas maganda kung ibibigay mo sa akin si Bunny. Ibigay mo na nga si Bunny sa kanya.
Okay babe, kukunin ko na si Bunny. Kain ka na ng fruits ha. Sandali lang.
Tinatamad akong pumasok. Nasaan yung mga black clothes ko? Diana, siguro mas maganda kung isusuot mo yung bunny uniform, di ba? Kitty, nakalimutan mo na ba? I'm a rebel. Hindi ako nagsusuot ng pink. Rebel, pero natutulog sa princess room. Kitty, wala namang kinalaman tong princess room na to. Ang importante, naka-black ako.
Baby ko, eto na si Bunny oh. Bunny, eto na si Diana.
Oh, my dear Bunny, I miss you. Diana, siguro kumuha ka ng bagong dog. Yung black, mas bagay sa rebel mo. Kitty, kahit ano pa, hindi ko ipagpapalit si Bunny. Mahal ko si Bunny. Di ba, Bunny, my baby? Aalis muna ako. Pupunta ako sa school. Dito ka lang, ha? Okay, magbihis na tayo. Smiley, umalis ka na. Smiley, mag-aayos na kami.
Okay Diana, maghihintay ako sa baba ha.
Okay, Bunny, dyan ka lang, ha? So, Diana, sinong unang matatakot sa'yo sa school? Kung sino man yung sisira ng mood ko today. Diana, bilisan mo. Nasaan ka na ba? Natutulog ka pa rin? Mag-isa lang ako dito sa school. Bilisan mo, puntahan mo na ako. Oo, nandito yung girl in black. Mag-usap tayo. Ryan, bantayan mo yung pinto. Mag-uusap tayo. Wala tayong dapat pag-usapan, girl in pink. Tigilan niyo nga ako. Girl, mag-uusap tayo sa ayaw mo't sa gusto. At makikinig ka sa amin. Girl, makinig ka. Tigilan mo na si Diana. Cheerleader siya. Oo nga, wag mo na siyang isama dyan sa black side mo.
Friends, matagal pa ba yan? May nagbubukas na ng pinto eh. Bilisan nyo.
Ryan, hawakan mo yung pinto. Ang advice namin sa'yo, umalis ka dito sa school. Bakit ka ba tumatambay dito? Ay, hindi ka naman nag-aaral dito. Kasama ko si Diana sa bahay. Friend ko siya. Sinasamahan ko siya dito.
Girls, ano ba? Sandali lang. May pinag-uusapan kami.
Paano tayo pupunta sa lockers natin? Hoy, kailangan namin magpalit ng damit. Buksan niyo to. Glamorous boy, papasukin mo kami. Ano ba?
Girls, ano nang gagawin ko? Nagagalit na sila.
Ryan, hawakan mo yung pinto. Ano, naintindihan mo ba kami? Kailangan namin yung team captain namin. Pwede, wag mo siyang agawin sa amin. Ang gawin niyo, maghanap kayo ng bagong team captain.
Hello, frogs.
Girls, hindi ba kayo makakapaghintay? Hindi naman mawawala yung mga lockers niyo. <laughs> Bakit? Akala niyo ba bahay niyo to? Locker room natin lahat to. Tumabi kayo dyan sa locker ko.
Ryan, okay ka lang? Nasaktan ka ba sa tulak ni Mia?
Okay lang ako, pero dapat ayusin natin to.
Okay, makakapag-isip din tayo, tara. Nakita niyo yon? Gusto talaga nila ng away, yung mga bunnies na yan. Kailangan isumbong natin sila sa principal. Oo, kasi wala namang nagagawa si Teacher Mike. Ice, imaginein mo, pinaint ako ni Ryan kahapon.
Wow, Leila, talaga? Maganda naman ba?
Siyempre naman, ang ganda-ganda. Nag-post ako for 6 hours doon sa black wall niya. Ang galing-galing, ang ganda-ganda ko.
Leila, anong ibig sabihin niyan? Magde-date na ba kayo ni Ryan?
Hindi, Ice, friends lang kami. Pero start na to, diba? Sigurado ko kapag nagka-relationship kami, very perfect.
Wow, Leila, ayos yan. Good luck sa'yo. Malay mo, next time, ikikiss ka na niya.
Sana nga, Ice.
Hi, guys.
Hello, losers. Kumusta?
Oh, dumating na yung takusa. <laughs>
Anong sabi niyo?
Diana, wala. Nagbibiro lang naman kami. Hi, Diana. Anong orderin mo?
Huwag niyo na ulit sasabihin yan. Ice, hot chocolate.
Guys!
Bravasti, tingnan mo. May tattoo si Diana. Ano kayang nakasulat doon? Tingnan mo nga.
O sige, Diana, pwede bang patingin kung ano nakasulat sa tattoo mo?
Diana, gusto nilang malaman kung ano yung tattoo mo.
Iba naman yata gusto mo makita eh.
Smiley, relax. Ang sabi, wala akong pakialam. Bravasti, magpapatattoo din ako ng ganon. Wala akong pakialam. Kahit anong mangyari. Patrick, kung ayaw mo ako maging cool, magiging cute na lang ako.
Gigi, wag na wag ka magbabago ha.
Sige na nga, para sa'yo, hindi ako magbabago. I love you! Diana, nandito ka na pala. Bakit late ka? Alam mo bang binuli ako ni Ryan tsaka ng mga bunnies? Oh, hello Mia. Bakit ang aga mo dito sa school? Natulog ka ba? Pagising ko, wala ka na.
Dito ako nakaupo ha.
Smiley, umalis ka dyan. Uupo ako. At bakit mo siya nabuhat agad? Amazona ka ba? Ganun ka kalakas? Ice, pakibilis yung order namin. Hindi na kami makapaghintay. Okay, Diana, bilisan mong uminom ng hot chocolate. Tapos puntahan natin si Ryan tsaka yung mga friends mo. Mia, naiintindihan ko na friends kayo ni Diana. Pero pwede, pabayaan mo si Ryan tsaka mga bunnies. Mia, ano bang ginawa sa'yo ng mga bunnies tsaka ni Glamorous Guy? Kinorner nila ako sa lockers. Kakausapin daw nila ako ng seryoso.
Hanggang kailan ka ba magiging under kay Diana? Hindi kami makapag-training ng maayos dahil wala ka lagi. Anong nangyari sa'yo? Guys, sorry, hindi ako makapag-training. Kapag iniwan ko si Diana, magagalit siya sa akin. Ah, okay. Baka paluin ka sa puwet ni Diana. <laughs> Napipikon na ako sa inyo ha. Tandaan nyo yan guys. Huwag nyo na akong kakausapin ha. Babe, umalis na nga tayo dito. Huh, saan ko kaya pwedeng lagay itong mga pictures ng cheerleaders? Okay. Ha? Ano to?
Hello, Teacher Mike. Nasa mood ka ba?
Okay lang yan. Huwag mo nang tanungin kung nasa mood siya. Sinong gumawa nito? Sinong gumawa nito? Nakakainis na.
Oh my God, Kev. Wala yata siya sa mood.
Okay lang yan. Akong bahala sa'yo.
Teacher Mike, magpapaalam sana kami. Hindi muna kami papasok.
Nakita nyo ba to? Sinong gumawa nito? Gusto kong lagay yung mga pictures ng cheerleaders pero ginupit nila yung mga muka. Nakita nyo to? Nakita nyo? Oo nga, Teacher Mike. Ang bad nila, no? Ginupit nila yung mga mukha ng cheerleaders.
Teacher Mike, kailangan na talaga namin umalis. Please, ngayon lang. Ngayon lang ako makikiusap sa'yo.
Green, ano ka ba?
Bumabagsak na yung mga grades mo. Saan ka ba pupunta? Ba't di ka papasok?
Kev, ikaw na magsabi.
Teacher Mike, may exhibit kasi. Pupunta kaming museum.
Ano, museum? Yes, Teacher Mike! Sa museum! Sa Wax Museum!
Sige na, Teacher Mike, payagan mo na kami. Nakabili na kami ng tickets eh. Hindi kayo nagsisinungaling ha? Siyempre hindi, Teacher Mike. O sige, papayagan ko kayo. Basta mag-pictures kayo ha. Para makita ko. Hindi pa ako nakapunta dun eh.
Ano daw? Magte-take ng pictures, Kev?
Teacher Mike, gusto nga rin namin mag-pictures eh. Kaso bawal daw dun.
Okay, Teacher Mike, thank you. Pinayagan mo kami. Kev, naloko natin siya.
Oo na, Green, tara na. Bilisan natin. Baka mamaya mag-change mind yun. Ay, mababaliw ako dito. Tinanggal nila yung mga muka. Ano, pupunta rin kayo museum ha?
Hindi, Teacher Mike. Marami na tayong wax figures dito sa school. May ginawang masama yung mga bunnies sa locker room. Teacher Mike, muntik na naming sirain yung pinto para lang makapasok. Teacher Mike, gusto naming mag-complain sa principal kaya lang wala siya. Kaya Teacher Mike, sa'yo kami nagsusumbong. Hindi kami makapag-aral ng mabuti kung ganyan yung nangyayari sa school.
Frogs, sinong gumawa nito? Sabihin niyo sa akin, sinong gumupit ng mga mukha ng cheerleaders? Kayo ba?
Teacher Mike, hindi namin alam. Sino pa? Edi yung mga bunny cheerleaders. Teacher Mike, tingnan mo, nilagay nila yung mga mukha nila sa likod ng blackboard. Ayan oh.
Huh?
Nakita mo, Teacher Mike, kailangan kausapin mo sila.
Thank you, Frogs. Ngayon alam ko na. Nasaan ba sila?
Victory! Nat, hindi pwedeng wala si Diana. Oo, wala rin si Kitty dito.
Girls, ano ba kayo? Magiging okay din ang lahat.
Eh, paano naman mangyayari yon? Dalawa lang kami dito.
Alam nyo girls, sabihin nyo lang sa akin, ano ba kailangan kong gawin para makatulong ako? Gagawin ko, di ba team tayo?
Paano, Ibon? Kailangan natin mabawi si Diana. Hindi na siya babalik. Laging nakasunod yung black girl sa kanya.
Alam ko na, i-date ko yung black girl. Tapos magbabago na siya nun.
Yak! Ibon, wag! Bad idea. Ayoko siya maging cheerleader. No way. Hi, girls! Namiss ko na kayo. Paano kayo mag-training nang wala ako? Gusto ko makita. Girls, nandito na ako. Mag-training na ako. Mascot, hello! Nandito ka pala ulit. Oh, Kitty, sa wakas, nandito ka na rin. Relax, natulog lang ako sa bahay ni Diana.
Hello! Girls, huwag kayong mag-alala. Kaya ko to.
Ah, saan pupunta yung mascot? Pabayaan mo nga siya. Isi-save daw niya yung team natin.
Hi, Mia. Ang saya ko nakita kita ulit.
Hello, mascot. Aalis na kami ni Mia. Busy kami. Bye, mascot. So, anong nangyari? Successful ka ba?
Girls, akong bahala. Relax lang kayo. Promise yan. Tara, training na tayo.
Tara na, mag-training na tayo. Victory! Victory! Bunnies are the best! Well, it's time to say goodbye sa mga outfits na to. Anong ibig mong sabihin? Mag-a-update na ako ng wardrobe. Ano namang gagawin mo sa mga damit na yan? Ipapamigay ko sa mga estudyante. Ano, Diana? Ipapamigay mo lang tong mga damit na to? Eto, ipopost ko na. Sigurado pupunta na sila lahat dito. Hoy, Gigi!
Nasaan na yung mga damit?
Halika dito! Ako mauna!
Aray! Ano ba kayo?
Nasaan na yung damit?
Aray ko!
Ako! Ako! Ako!
Ako!
Girls, di nyo naman kailangan mag-away dahil sa damit eh. Gigi, umalis ka nga dyan. Ang liit-liit mo. Mamaya masaktan ka pa. Ano ka ba? Mag-ingat ka naman.
Patrick! Ipamimigay ni Diana yung mga damit niya! Hindi mo Ba nagigets? Makinig kayo, girls. Mga frogs kami, kaya kami dapat yung mauna. Talaga? Ako kaya yung school journalist, kaya dapat ako yung mauna. Girls, relax lang kayo. O sige, basta sa akin yung handbag ah, yung fluffy, yung yellow color. So, sinong first in line? Gigi, pasok na. So Gigi, dahil petit ka, sa'yo ko ibibigay itong dalawang blouses na to. Gigi, sigurado bagay to sa'yo. Thank you, Diana! Diana, pwede ba? Akin na rin to. Gigi, hindi pwede. Yan lang yung ibibigay ko sa'yo. Okay, Diana, thank you! Ang cool! <laughs> Diana, parang iba ka ngayon. Mabait ka yata sa mga estudyante. Gusto mo ng good image. Mia, rebel na ako ngayon. Ayoko nang makita tong mga pink tsaka blue na to. Kaya ipamimigay ko na lang. Gets? Diana, pati ba sila bibigyan mo? Siyempre naman, kahit sino bibigyan ko. Shenya, sa'yo na tong bodysuit tsaka tong t-shirt. Bagay sa'yo to. Diana, thank you. Ang bait-bait mo naman. Bye. Wow, ang saya naman nila. Okay, next! Okay, kakausapin natin si Diana. Tapos... Ano? Anong nangyayari dito?
Pinamimigay ni Diana yung mga damit niya.
Ano? Anong ibig mong sabihin pinamimigay niya? Bakit pinamimigay niya sa iba? Hoy, ibalik niyo yan! Leila, bumalik ka dito, please.
Nakita mo ba yung binigay niya kay Julie? Magiging cool siya lalo niya. Oo nga, Kilay. Nakakaingit ka naman.
Yes, Diana. Leila, kunin mo tong dalawang sweaters para sa'yo tsaka kay Yana. Wow, thank you, Diana. Matagal ko na talagang gustong mag-goodbye sa mga sweaters na yan. Diana, thank you. Ang bait-bait mo talaga. Tsaka bagay na bagay sa'yo yung black. Diana, anong nangyayari? Oh girls, meron pang naiwan. Kunin niyo na yung gusto niyo. Pinamimigay ko na yung mga damit ko. Diana, wag mo nga silang bigyan. Kanina tinap nila ako sa locker room. Binuli nila ako. Diana, maganda talaga yung ginagawa mo. Namimigay. Very generous. Pero nakapag-decide na kami. Either babalik ka sa amin o aalis kami dito sa school. Oo, Diana, napag-usapan na namin. Eh di umalis na kayo. Ano pang hinihintay nyo? Alis. Mia, sandali lang. Girls, anong ibig niyong sabihin aalis kayo sa school? Hindi na namin kaya to. Nalulungkot kami kapag nakikita kang ganyan.
Pero pwede magbago ang lahat. Mia, mag-date tayo.
Girls, anong ginagawa nyo? Okay, sige, naging rebel ako. Pero favorite bunny cheerleaders ko pa rin kayo. Kayo yung best team dito. Bakit kayo mag-give up? Diana, sandali. Gusto daw akong i-date nung mascot. Ano yon? Seryoso siya?
Oo, Mia. Seryoso ako. Tanungin mo man sila. Seryoso ako.
Gets mo, Mia? Hindi ako makikipag-date sa'yo. Girls, alam nyo, disappointed ako sa inyo. Nag-change lang ako ng style ko, tapos ngayon sasabihin nyo, aalis kayo dito sa school? Iiwanan nyo ko? Akala ko ba kaibigan ko kayo? Bakit ganon? Hindi kami nagpapaalam sa'yo. Aalis talaga kami. Kung hindi ka babalik sa amin. Alam nyo, I'm a rebel. Choice ko to. Kahit umalis kayo dito sa school, hindi ako magbabago. Excuse me.
Hindi dapat tayo nagsinungaling kay Diana, hindi naman umubra. Ay, tiya mo to, mascot.
Girls, nabigla din ako. Akala ko mag-change mind si Diana kapag nalaman niyang aalis kayo dito sa school. Hindi ko in-expect yun.
Alam niyo girls, pabayaan na lang muna kaya natin si Diana hanggang ma-realize niya na gusto niya nang bumalik sa atin. Huwag na tayong magpa-stress. Alam niyo, agree ako. Huwag na natin siyang pilitin kung ayaw niya. Oo, hanggang ma-miss niya tayo.
Hanggang bumalik siya sa inyo.
Let's do this, girls. Oh my God! Bakit niya pinamigay yung green top? Gustong gusto ko yon. Bakit? Smiley, uuwi na tayo.
<laughs> Hoy, Under, eto na siya. Ewan ko sa inyo, mga baliw.
Boys, ano to? Nag-e-enjoy kayo, ha? Well, may mga aalis na estudyante dito. Pero baka mauna pa kayo. Gusto niyo ba yon? Huwag nga kayong tumatawa kapag nandito kami, ha?
Timur, ba't tumatawa ka? Wala naman nakakatawa. Baliw ka ba? Ikaw nga tumatawa dyan eh.
Alam mo, Smiley, sabi ng mga girls aalis daw sila dito sa school kapag hindi ako bumalik sa kanila. Tama ba yon?
Diana, kung totoong kaibigan sila, hindi sila aalis.
Sigurado ka?
Oo, babe.
Guys, like and subscribe to the channel. Click the bell and wait for new cool episodes. Aalis daw yung mga girls kapag hindi ako bumalik sa kanila. Sana hindi naman. Guys, bye! Tara, umuwi na tayo. Hoy, kayong dalawa! Huwag nga kayong mayabang dyan!
Ah, okay.